Maganda ang panahon, mainit ang sikat ng araw. Umaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa, lumakad na siya. Gaya na dati, naghahanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. "Magandang umaga, kaibigan Langgam," bati ni Tipaklong. "Tila kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka ng ibang ginawa kung hindi maghanap at mag-ipon ng pagkain?" "Oo nga, ako ay naghahanap ng pagkain habang maganda ang panahon," sagot ni Langgam. "Tumulad ka sa akin, kaibigan Langgam. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Tayo ay lumukso. Tayo ay kumanta. La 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 la. Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong. Gaya ng sabi ko sa'yo, habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap at nag-iipon ng pagkain. Ito ay aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon." Lumipas ang maraming araw, dumating ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa tanghali, at sa gabi umuulan pa rin. Dumating ang panahong kumulog, kumidlat, lumakas ang hangin. Kasabay nito ang pagbuhos ng malalakas na ulan. Gutom na gutom ang kaawa-awang si Tipaklong. Naisip niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Paglipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ng kaibigang si Langgam. Bahagya na siyang makalukso. Wala na ang dating sigla at masayahin si Tipaklong. Tok, tok, tok. Nang buksan ang pintuan ni Langgam, nagulat siya. "Aba, ang aking kaibigan," wika ni Langgam. "Tuloy ka, Tipaklong." Binigyan ng tuyong damit ni Langgam si Tipaklong. Mabilis na naghain ng pagkain si Langgam. Ilang sandali pa, magkasabay nang kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan. "Salamat, kaibigan Langgam," wika ni Tipaklong. "Ngayon, ako ay naniniwala na sa iyo Na kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon nang may makain pagdating ng taggutom. Mula noon, nagbago na si Tipaklong. Pagsapit ng tag-init at habang maganda ang panahon, kasama siya ng kaibigang si Langgam. Natuto siyang mag-ipon at higit sa lahat, natuto siyang mag-impok. Salamat po.